Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating lahi. At sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa ating bayan. Ang walong silahis ay nangangatawan ng mga unang lalawigang nagkasama-sama. Ang tatlong mga bituin ay tumutukoy sa tatlong malalaking mga pook: Luzon, Visayas at Mindanao, na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad sa ating mapayapa at magiliw na mga hangarin. Gayon din ang matatapat at kagawasan ng ating mga gawain. Ang tatlong mga simulain ng masonerya, ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo at katotohanan, at ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan at ang matayog na panuntunan at hangarin. At ang malapad na habing pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin ng isang lugar sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan, ang tatsulok, ang araw at ang mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng pagiging ama ng Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, naway pumailanlang ito sa ibabaw ng lupain ng maliligayang mga mamamayan sa panghabang panahon. Ayun, ang ating watawat, gumawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kahulugan. Ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay.
Magpugay kayo dito sapagkat ito ang ganap na kaligayahan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkan ninyo ito sapagkat ito ang watawat ng magigiting mga anak ng ating sina Sulaiman at Maria Clara. Damhin ninyo ito sa inyong dibdib sapagkat ito ang banal na watawat ng minumutya nating Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin ninyo ito sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng ating lupang sinilangan. Igalang ninyo ito ng lubusan sapagkat ito ang walang kawalang alaala ng ating bayan na mananatiling magpakailanman sa lahat ng magiging katayuan natin sa buhay. Bituhin ninyo ito sapagkat ito ang banal na bibabad na siyang pinangtakip sa duguan at luray-luray na katawan ng ating mga kawal na nangamatay. Pagpala at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapasakit ng ating mga bayani na namayapa na. At magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa makataong katarungan upang ito ay mapalangin sa inyo, sa inyong mga anak, at iaanak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang mga namatay sa kapakanan nito, sana'y hindi nangamatay ng walang kabuluhan.